So, Frogs, bakit niyo kami tinawag dito? Sabihin niyo na, bilis. Tama na nga yung daldal. Nandito kami para patunayan sa inyo. Oo, na mas magaling kami. Girls, narinig niyo yun? Oo, narinig namin. Papayag ba kayo sa sinasabi nila? Siyempre hindi. Narinig niyo yun, Frogs? Hindi kami papayag. Siyempre, mas magaling kami sa inyo. Girls, narinig niyo yun? Aha. Papayag ba kayo na mas magaling sila sa atin? Siyempre hindi. Alam niyo, Frogs, hindi kami interesado makipagpagalingan sa inyo. May training pa kami. Kaya pwede, huwag niyong aksayahin yung panahon namin. Umalis na kayo. Anong training? Wala kayong training. Natatakot lang kayong harapin kami. Eh di mag-compete na lang tayo para walang problema. O natatakot kayo? Ano? Compete? Kami? Natatakot? For your information, wala kaming inuurungan. Okay, game kami. Okay, sige. Kung wala kayong inuurungan, meron kaming mga kondisyon. Ano? Papayag ba kayo? Oo, payag kami. Ano ba yung mga kondisyon nyo? Sabihin nyo na. Okay, magko-compete tayo, pero hindi sa cheerleading at sports. Sa style and fashion. Oo, kung makakapag-create kayo ng isang fashionista, papayag na kami na mas magaling kayo kaysa sa amin. Ah, kami pa yung hinamon nyo. Girls, rebels, wala kaming problem sa fashion and style. Game kami. Buti naman, pero hindi lang yon. Kailangan makakreate kayo ng chick. From a boy. <laughs> Ano? At bakit naman hindi nyo sinabi agad? Paano naman namin gagawin yon, ha? This is unfair! Di ba sabi niyo magaling kayo, edi gawin niyo. Hihintayin namin yung chick niyo dito sa training room after 1 hour. Girls, anong gagawin natin? Nakakainis! Bakit tayo pumayag? Girls, kailangan gawin natin to. Gagawin natin, okay? Yana, kailangan bilangin natin lahat ng bola tsaka mat dito sa school. Bakit naman tayo pa yung inutusan ni Teacher Mike? Tumabi nga kayo dyan, rats! Tabi, tabi! Anong problema ng mga yon? Nakakainis. Okay, girls, gagawin natin yon. Tumabi nga kayo dyan, rats! Nakaharang kayo. Anong nakaharang? Inuutusan kami ni Teacher Mike. Ayun na yung mga bola tsaka mats. Okay, Yana. Ayokong pumalpak kay Teacher Mike. Isulat mo na. Purple, blue, tsaka nandun yung light green na mat. Leila, ano sa tingin mo? Nag-away ba yung mga frogs tsaka rebels kanina? Yana, ano namang pakialam mo? Okay, sige na. Ilan na yung mga bola? 1, 2, 3. Okay, tatlong bola. Tapos isulat mo rin nandito yung mga exercise mat. Meron pang dalawa dito. Ilan? Dalawa. Ano? Ibig mong sabihin yan na lang yung mga natira? Oo, sinira lahat ng athletes in 1 year.
Hoy Smiley, naririnig mo ba kami? Guys, sandali lang. Busy ako. Namimili ako ng bagong bola.
Ano? Bagong bola? Bili mo rin kami ha?
Oo, Max. Bumibili ako para sa atin lahat. Huwag kang magulo.
Boys, okay na ba kayo ng mga girlfriends niyo?
Hindi pa.
Hindi ko alam kung anong ibibigay ko sa kanila na galing sa inyo. Ayaw naman nila ng cakes, ayaw nila ng pizza.
Kilay, dapat special yung bigay sa kanila.
Sige, pizza. Bigyan mo ng dalawang vanilla ice cream yung may strawberry topping.
Eh paano kung ayaw din nila ng ice cream?
Aba, ewan ko na lang.
Kung ayaw pa nila, bahala na sila sa buhay nila.
Alam niyo boys, marami namang magagandang girls dyan.
Si Julie lang maganda sa akin.
Wala nang gaganda kay Gigi.
Girls, may nagpapabigay sa inyo ng ice cream. Pizza, wag mo na nga silang pagtakpan. Alam namin sila yun. Hindi namin kailangan yan. Nagda-diet kami. Ano ba kayo girls? Bakit hindi nyo na lang patawarin yung mga boys? Kawawa naman sila. Bagay sa kanila yun.
Kev. Kev.
Kev, di mabatang kulit mo. Mag-out of town ako ng ilang araw. Maiiwan ka muna pare kay Green.
Kung wala si Green, okay lang eh. Pero kung wala ka, maninibago ko.
Di ma, kayang-kaya mo yan. Maliit na pagsubok lang si Green. Kaya mo yan.
Malaking pagsubok yun.
Maglibang kayo. Ipasyal mo siya sa zoo o kay sa amusement park. Relax lang.
So girls, kakausapin ko na si Smiley ngayon. Oo, sigurado papayag yun. Gagawin natin siyang beautiful chick. Okay, tara na. Hello everyone! Hello Smiley, baby!
Babe, sandali lang. Busy ako.
Ah, Smiley, may sasabihin kami sa'yo. Kailangan ka namin gawing beautiful chick. Mahal mo ko, diba? Pumayag ka na. Smiley, please. Nakipag-compete kami sa mga frogs. Kailangan manalo kami.
Girl, sorry. Ayoko maging chick. Tsaka busy ako. Smiley, pagbigyan mo na, bakit hindi? Eh, ang galing-galing mo umarting babae, di ba?
Bakit kasi nakipag-compete kayo sa mga frogs, hindi nyo muna kami sinabihan?
Nakipag-compete kami sa mga frogs. Sabi nila mas magaling daw sila sa amin. Siyempre, hindi kami papatalo. Pumayag ka na.
Girl, sorry. Hindi para sa akin yan.
Max?
Hindi, ayoko. Ayoko maging babae, no?
Timur?
Isa akong tunay na lalaki. Sorry, hindi pwede. Ayoko.
Thank you na lang sa inyo, boys. Girls, si Dima, hindi ako tatanggihan nun. Dima! Dima, kailangan namin ng tulong mo.
Kita mo na pare, magiging okay ka pala kahit wala ako eh.
Diana, ano yun? Nakikinig ako.
Okay, Dima, nakipag-compete kami sa mga frogs. Gusto nilang mag-create kami ng chick from a boy. For all time's sake, Dima, tulungan mo kami. Dima, ready ka na bang maging chick for one kiss? Dima, pumayag ka na.
Alam mo, para sa halik mo, Diana, kahit ano gagawin ko. Pero maging chick, no way.
Okay, Dima, I understand. Thank you na lang. Boys, thank you na lang sa suporta nyo. Ha, ibig sabihin mas magaling ang mga frogs sa atin. Tara na nga.
Pare, mukhang nagtampo si Diana.
Anong gusto mong gawin ko? Mag-makeup? Magdamit babae? Okay,
Yung mga available na color ng bola, orange, blue, light green.
Gawin mo na lang, orderin mo lahat ng kulay para cool.
Ice, walang tao sa bahay namin ngayon.
Ayos, anong gusto mong gawin?
Gusto mo maglaro ng PlayStation?
PlayStation?
Oo, maglaro tayo ng UFC.
Kaya love na love kita, pizza eh.
Tsaka marami rin akong masarap na pagkain sa fridge.
The best ka talaga, pizza.
Hello, boys! Nakipag-compete kami sa mga rebels kung sino yung the best sa amin. At isa sa inyo yung magiging chick ngayong araw. Sinong pinakamatapang sa inyo?
Anong ibig niyo sabihin, chick?
Mga tunay kami lalaki, no? Oo, tama. Hindi kami pwede maging chicks.
Marcos, please, ikaw na lang yung maging chick. Importante to. Ngayong araw lang. Sige na please, tulungan niyo naman kami. Wala na kaming malapitan.
Sorry girls, hindi ako makakatulong. Lalaki ako. Sa iba na lang, girls.
Tunay akong lalaki.
Slava, bagay ka maging chick. Tara!
Grabe, hinatak nila si Slava. Hindi ko kaya yung pare. Ayoko.
Girls, paano kung hindi siya pumayag? Well, wala siyang choice.
Hi, girls.
Ryan! Ryan, kailangan ka namin! Magiging chick ka ngayong araw.
Girls, ano nangyayari?
Okay, mascot. Yana, Team Frogs.
Ako naman sa Team Bunny, matatalo kayo.
Mananalo yung mga frogs.
Never matatalo ang mga rebels. Makikita nyo rin. Maganda yung orange saka yellow, pati yung blue. Nakakalito talaga eh. Ano, lahat na lang?
Eh anong bibili natin?
Guys, invitation. Magko-compete yung mga rebels tsaka frogs ngayon. Manood kayo.
Guys, oh, sigurado naman sa Team Bunny tayo, di ba? Invitations yan.
Ano? Ano to?
Magko-compete ngayon yung rebels saka mga frogs. Sa Team Bunny ka ba o sa frogs? Siyempre naman, Team Bunny kami, no?
Ano to, Rebels? Hindi ba pwedeng si Diana lang boboto ko? Hoy Bobo, Team Bunny nga tsaka Rebels eh. Di ka ba nag-iisip? Okay, mascot, sa Rebels ako.
Guys, iboto niyo yung mga frogs. Sigurado mananalo sila. Yung chick nila yung pinakamaganda.
Kev, narinig mo? Kaninong chick daw yung mas maganda?
Di ba in-offer ka ni Diana, kaso nireject mo?
Si Slava pare kasali. Siya yung boto natin. Frogs.
Mas okay sana kung ikaw na lang pumayag.
Hindi mangyayari yun.
Boys, iboto niyo yung mga frogs.
Okay, boboto namin.
Kung Team Frogs yung mga ex natin. Doon tayo sa mga rebels. Ryan, umupo ka dito.
Girls, pwede ba? Ipaliwanag niyo muna. What is happening?
Magiging chick ka ngayong araw. Kailangan tulungan mo kami. Ryan, anong size mo? Sabihin mo na sa amin, nagmamadali kami. Ito ba?
Ano?
Girls, may nakita akong bagay kay Ryan. Eto oh, makinang.
Ano ba, Mary? Ang baduy niyan.
Ryan, gusto mo ba tong dalawang to? Hello, Rebels. Nandito din kayo. Slava, umupo ka.
Girls, anong ginagawa natin dito, ha?
Girls, ano sa tingin niyo tong dress na to? Girly, di ba? Bagay sa kanya. Diana, bakit nandito sila? Oo nga, ginagaya pa nila yung fashion natin. Naiinis na talaga ako. Ryan, ikaw dapat yung maging coolest chick.
I'll try my best, pero anong gagawin ko?
Ryan, you have to fix your hair.
Girls, sino yun?
Sino yon? Yun yung kalaban mo.
Oh my God, parang di ako komportable, ayoko na.
Hindi, kailangan manalo ka. Girls, tingnan niyo tong orange dress na to. Ang ganda, di ba? Blondie, see-through yan. Ryan, kailangan i-try mo yung best mo. Kailangan manalo tayo. Girls, sino ba yung chick ng mga frogs? Hoy, Rebels! Huwag nga kayong tumingin dito. Slava, kailangan maging confident ka. Oo, isa kang chick. Isa kang chick, okay? Sigurado mananalo na tayo. Okay, girls, clear. Let's go. Okay, chick, the stage is yours. Guys, alam niyo namang lahat na matagal nang magkakompetensya yung mga frogs and bunnies, di ba?
At ngayon, magkakaalaman na tayo kung sino talaga ang magaling sa kanila.
Malalaman na natin ngayon kung sinong pinakamagaling sa kanila.
Lahat ng basketball players para sa Team Rebels. Ako para kay Diana, my baby. Manahimik ka dyan, babanatan kita. Baka ikaw banatan ko. Sige mamaya, lagot ka sa akin. Guys, mukhang matatalo yung mga girls natin. Di ba wala silang mahanap na gusto maging chick? Hindi Max, gagawa't gagawa sila ng paraan. Sana pumayag na ako kay Diana kanina. Baka manalo pa ako. May next time naman pare, don't worry. Kung meron pa next time. Bro Basti, sino boboto mo?
Iboboto ko yung magandang chick.
At sino namang iboboto mo?
Mga Rebels.
Okay, babe. So, nandito na yung mga frogs at sila yung mauuna. Ready na ba kayo? Exciting to.
Bakit? Sigurado ba kayong wala pa dito yung mga Rebels, ha? Kahit mauna kayo, talo pa rin kayo.
Okay,
papasukin nyo na sila!
Okay, everyone, meet the frogs!
Hello guys! Meet our beautiful chick! Kami yung gumawa sa kanya.
<laughs> Nakita mo si Slava?
Go, Slava!
Go, Slava!
Girls, anong gagawin ko?
Punta ka dun sa harap. Iboto niyo yung mga frogs!
Yak!
Wow! Ang cool!
Anong klaseng chick yan? Walang taste, walang style. Ngayon, i-meet natin yung chick ng mga rebels. Palakpakan!
Hello everyone! Meet our beautiful bunny chick!
Palakpakan niyo yung mga rebels. Very fashionable, very stylish. Look at me. Good job, girls. Ang galing nyo. Di ko mamukhaan si Ryan, ha. Galing. The best ka talaga, Diana. Ang galing mo. Manahimik ka dyan. Susuntukin kita dyan eh. Lakasan nyo pa yung mga palakpak, guys. Hoy, mukha kang sitaw. Wala kang pag-asa, no? Excuse me. Ikaw ang walang pag-asa. Mukha kang truck driver.
Good job, Ryan! So guys, attention! Palakpakan natin yung chicks ng mga frogs!
At mga bunny.
So guys, kailangan yung iboto kung sino yung best chick. Okay guys, bumoto na kayo.
Bumoto kayo na maayos. Importante to.
Basketball players, the best yung chick namin!
Wow! Diana, the best ka. Iboboto kita. Anong problema ng bonding na yan, ha? The best talaga si Diana.
Guys, iboto niyo yung chick namin. Suportahan niyo yung mga frogs. Yung chick namin yung the best.
Guys! Guys! Nagumpisa na yung lesson. Nasaan kayo? Ha? Baka nasa cafe. Huh? Wala rin dito. Nasaan sila? Lagot sa akin yung mga yon. Ano? Nasa gym sila? Guys, bumoto na kayo.
Guys, bumoto na kayo. Iboto niyo yung chick namin. Siya yung pinakamaganda. Mas maganda yung chick namin.
Siyempre, boboto ako sa babe ko.
Thank you, Smiley.
The best yung chick nyo.
Thank you, Timur.
Ang galing nyo, Diana.
Thank you, Max.
Diana, ikaw ang the best.
Thank you, Romeo.
Slava, astig ka. Hi, boys. Nice to meet you.
Guys, iboto niyo yung frog. Diana, kailangan manalo tayo. Girls, don't worry. Matatalo na natin yung mga rebels ngayon. Sa rebels kami. Thank you, Pizza. Thank you, Ice.
Rebels, the best kayo. Diana!
Thank you, Dima. Thank you, Kev. Girls, frogs kami. Eto. Thank you, Gigi.
Frogs, ang galing nyo talaga.
Ito yung boto namin.
Thank you. Ano? Losers, hindi ko kayo patatawarin. So, nakaboto na ba lahat? Bilangin na natin yung mga votes.
Magbilang na tayo.
Eto na, mascot. 1, 2, 3.
Aha, nandito pala kayo ah. Nag-umpisa na yung lesson. Anong ginagawa nyo dito?
Oops.
Tsaka sino yung mga outsiders na yan? Sino yung dalawang babaeng yan, ha? Guys!
<laughs> Teacher Mike, hindi sila mga girls. May competition kami ng mga frogs kung sino yung makakagawa ng best chick. From a boy. Ano na? Ano nang resulta ng voting? Panalo na ba kami? Meron kayong 6 votes.
Rebels, meron kayong 8 votes.
Ano? Girls, panalo tayo!
Ano? Ano yung binoboto nyo? Ano yan?
Teacher Mike, nanalo kami! Nanalo si Ryan namin! Eto si Ryan!
Ano sinasabi nyo? Nasaan si Ryan? Lahat kayo, pumunta na kayo sa classroom, magle-lesson na tayo. Galit na ako!
Slava, itago mo yung mukha mo.
Wow, wow, wow.
Guys, like and subscribe to the channel. Napakita namin sa mga frogs na mas magaling kami sa kanila. Bye, guys! Bye! Guys, this is unfair. Oo, unfair to. Frogs, wag na kayong malungkot. Oo, mananalo din kayo next time.
Frogs, tanggapin niyo yung pagkatalo nyo.
Natalo na naman nila tayo. Eh di gumawa ulit tayo ng bagong competition. Anong competition? Eh lagi na lang tayo talo sa kanila. Don't worry, girls. Pwede namin kayong tulungan.